Namomotivate ako mag-jogging everyday kasi sa kagustuhan ko at kagustuhan din ni babe. So ayan, ganado ako mag-jogging araw-araw.
Tara na at samahan niyo ako mag-jogging mga ka-afam dito sa isla ng Boracay. Maganda ang panahon ngayon, tingnan niyo naman, blue na blue. At ang tubig ay napaka-crystal clear. Samahan niyo nga ako mag-jogging at ipapakita ko na rin sa inyo kung gaano kaganda itong Boracay, lalo na kapag umaga at kaunti lang ang tao. At dito nga ako magsisimula sa aking pagja-jogging. At ganito nga kaganda ang Boracay, kita nyo naman, blue na blue. At ang buhangin ay puting-puti. So summer dito ngayon sa atin sa Pilipinas. At dahil March, mas marami ang Pilipino ngayon. Enjoy watching!
Good morning, Boracay! So ayan, nag-jogging ako ulit today. May isang tao kasi na nagmo-motivate sa akin na kailangan ko na mag-jogging. So, napansin din namin kasi pareho na nag-gain weight ako. <laughs> Panay kain na rin ako simula nung nasa bahay lang ako. So, ayun, sabi na sa akin, kailangan ko na mag-start mag-jogging. And kaya naman, nandito ako ngayon sa beach nagja-jogging. So, ayan. So, ngayon is past 9 na. So, mainit na siya. Okay lang sa akin para makakuha naman ako ng kulay. So, ayan. So, baka magtanong kayo kung sinong kasama ni Babe sa bahay. Ang kasama ni Babe sa bahay, nandun si Papa tsaka ang anak ko. At siya ang nag-utos sa akin na mag-jogging nga ako dahil kailangan ko na. At dahil okay-okay na si Babe, so magja-jogging na ako everyday. Namomotivate ako mag-jogging everyday kasi sa kagustuhan ko at kagustuhan din ni Babe. So ayan, ganado ako mag-jogging araw-araw. So kung maalala nyo, nag-jogging na ako nung nakaraan. And ngayon, nag-jogging ako ulit. Actually, tumaas na nga ang tubig kasi kanina nasa baba lang tong tubig. So ayan na siya, oh. Tumaas na siya. Ayan.
Ang sarap maligo. Pero hindi ako prepared. Unlike nung nakaraan na nag-swimsuit na ako sa loob. Kaya naman kapag nainitan ako, pwede na ako maligo agad. Eh ngayon, hindi ako naka-ready. Hindi ako prepared. Tapos naka-shoes pa ako. O, tingnan nyo naman. Ngayon, pauwi na ako ng bahay kasi past 9 na. So, namimiss ko na rin si babe at ang anak ko. <laughs> So, ayan, pauwi na ako ng bahay. Guys, malapit na lang ako. Nakikita niyo yung bukid na yan, yung madulo. Diyan pa ako lulusot. Malapit na lang. Kung mapapansin nyo, marami kayong green na makikita dyan. So, ayan, normal ito. Hindi to siya dumi. So, sa mga magsasabi naman dyan na pupunta dito sa Boracay, na madumi ang Boracay, nagkakamali po kayo. Ang tawag dito ay lumot. At season na po ng lumot ngayon. Hindi siya dumi. And in fact, nakakaputi siya ng buhangin. So, ayan. Baka kasi na mapansin nyo kung ano yung mga green. So, ngayon pa lang sinasabi ko na. <laughs> Dito na ako ngayon sa Diniwid Beach. Sobrang lapit na lang sa amin. Tingnan nyo naman, blue na blue. Ang ganda. Ang sakit ng paa ko, grabe. Parang nagsikip ang sapatos ko na hindi ko maintindihan. Ayan. Feeling ko sumikip or ano. Ang sakit. Mahirap tumakbo. Kapag ganito naman ang buhangin, tumataob na yung paa mo, mahirap na tumakbo. Pero kapag flat, kagaya niyan dyan sa baba, ayan, dito, flat lang siya. Ayan, ganito lang siya. Hindi tumataob yung paa mo, mas maganda tumakbo. Pero kapag ganyan, mahirap tumakbo, masakit sa muscle. My God, sarap maligo, oh. Ang ganda, oh. Grabe guys, hindi ko kinaya ang sakit ng paa ko. Ang sakit-sakit. Nagpaa na lang ako. Tingnan nyo. Ang hirap. Ang sakit. Feeling ko, nag-tight sa akin ang shoes. Ang hirap maglakad. Sobrang sakit ng paa ko. Oh my God. Or baka siguro nanibago din kasi sobrang tagal ko nang hindi nag-jogging. Noon kasi panay jogging ako pero biglang natigil. Oh my God, ang hirap. Can you open the door, please? My foot hurt. It's painful.
Ayan, nandito na ako sa bahay. Ayan na. So this is our house. And malapit na malapit na lang makapagpahinga na ang paa ko. Sobrang sakit talaga. Oh my God. Okay lang, hindi ako susuko. Jogging pa rin ako. Oh my God. Thank you very much. Ouch. Ah. Girl? Oh, that's my girl. Hey, you. Wait lang, I gonna let you off. Come here. Nakasurvive ako, oh my God. Sakit ng paa ko. Yung dito banda, oh, masakit. Hindi ko alam kung dahil ba sa socks yun. Kaya nagpaa na lang ako pauwi. Pero ang sakit na, or baka nanibago lang. O kaya baka kailangan ko bumili ng bagong shoes. Tubig malamig. Nauhaw ako. Tuloy-tuloy na ako magja-jogging. Lalo na inspired ako mag-jogging everyday. Support sa akin si babe at siya na mismo nagsabi sa akin na it's okay na mag-jogging ako or mag-exercise dito sa bahay. Dati kasi nagja-jogging naman talaga ako pero natigil lang talaga simula nung medyo humina na ang pakiramdam ni babe. So hindi ko na siya pwede iwanan. Pero ngayon okay-okay na siya. Back to the old routine. <sighs> Mga ka-afam, oh, nagka-blister ako pagkatapos ko nag-jogging. <laughs> Ang laki, oh, ang sakit-sakit. Kapag maglakad ako, ang sakit talaga. Ganon din dito sa kabila. Ayan, oh. Ang sakit. Nanibago talaga siguro. Kapag tsinelas, yung Havaianas ko ng tsinelas ang suotin ko, medyo matigas, masakit siya. Kaya nagsusuot ako ngayon ng ganitong tsinelas. Kapag lumabas ako, sinusuot ko pa rin to. Kaya <laughs> okay-okay na rin kahit papano. Pero okay lang, sabi ni babe, wag daw muna ako mag-jogging bukas. Kailangan ko daw hupain muna yung blister ko. Tapos after nun, or baka next day, pwede na ako mag-jogging. So yun. Oh. <laughs> Thank you, babe. I love you so much. Ay, kinikilig si Inday niya. <laughs>